Para sa ilan, ang bagong taon ay nangangahulugan din ng pagkakataon para sa bagong anyo. Ang ilang lokal na personalidad, tulad ng global fashion icon na si Heart Evangelista, ay sinalubong ang bagong taon na may bagong gupit o kulay ng buhok. Tingnan ang mga bagong hairstyle ng mga celebrity ngayong 2025 sa video na ito. Heart Evangelista. Ang global fashion icon na si Heart Evangelista ay sinalubong ang bagong taon na may cherry violet na buhok. Cherry Violet, nagpapamalas ng girl boss energy si Heart Evangelista sa kanyang bagong hairstyle. Kyline Alcantara, ipinakilala ni Kyline Alcantara ang kanyang eleganteng maikling bob ngayong taon. Fresh, nakakaakit si Kyline Alcantara sa kanyang bagong bare-faced selfie. Jillian Ward, napakaganda ni Jillian Ward sa kanyang photoshoot na may bagong kulay ng buhok. Fierce, mukhang matapang si Jillian Ward sa kanyang bagong hairstyle. Sanya Lopez, sinimulan ni Sanya Lopez ang bagong taon na may bagong gupit. New, happy new hair, ani ni Sanya Lopez sa kanyang Instagram post. Vice Ganda, ipinakita rin ng Unkabogable star na si Vice Ganda ang kanyang bagong hairstyle sa It's Showtime. Ginger, pumili si Vice Ganda ng Ginger Bob na may kulot para sa taong ito. Mimiyuuuh, ang social media star na si Mimiyuuuh ay kahanga-hanga sa kanyang bagong maikling bob. Curls, sa isang Instagram post, sinabi ni Mimiyuuuh, "New year, new hair, same face card."